Naningil na sa ilang bayad sa pagpamasada ang mga driver ilawom sa programa sa Department of Transportation o L T F R B nga Service Contracting Phase four. Sumala sa pipila ka driver ilawom sa kooperatiba sa Modern Transportation, wala pa sila nakadawat og bayad sa sabot nga twenty pesos sa matag trip sa traditional jeepney, samtang twenty-six pesos sa modern vehicles.
Ah, sa regular nga biyahe, sir, gabiyahe mi tapos boundary,
Mm.
kuha na to sa service contracting. Ah, counting to siya.
Mm. Kaya sa kadlaw, mga kapila man ka ka-trip ato?
Bali kuhaon na mo ang kuan. Tulo ka round trip.
Sige, so kinahanglan kay ninyo to karon?
Ah, dugay <laughs> dugay na mo to kailanon, sir.
Dugay ra. So dugay maabot.
Dugay pa nabot. <laughs>
Mm, pero ingon na gina siya.
Ah, sa una, sir, nagyan mo na sa una, sir, dali ra man to. Karon lang.
Ang karon dugay.
Oh, dugay karon.
Sir Gisrael, bali katong service contracting, apil ka to sa serbisyo pod.
Ah, apel to, sir.
Mm, so mga pila ka semana imong biyahe to?
Magduha, sir, fourteen days.
Okay, sige. So mga pila ka bulan na mo nagpaabot?
Magdalawa na, sir.
Dalawa na.
Opo.
Wala gyapon.
Wala pa. Wala, wa- may update, sir?
Unsay wala update sa inyo ha?
Wala. Ba
Mm, pero sa man kinahanglan gyud to ron.
o kailangan og kwarta, sir, pigado kayong biyahe.
Kahibaloan nga sa Alabel Transport Cooperative, dose sa ilang multicab ug duha ka unit sa Egypt ang nagserbisyo sa Service Contracting Phase four. Ang mga driver may ginabayaran nga boundary unya nagrinta og G P S sa kantidad na tag lima ka libo ka pesos aron may signal alang sa monitoring sa kalayon sa ilang biyahe. Samtang ang general manager sa modelong Driver Transport Cooperative sa Gensan na problema usab sa kalangay sa bayad kanila gumikan Abril pa ang ilang service contracting.
Since from the start, April kami nagsugod atong service contracting karon. Uh, up to now wala pa gyud naghatag og go signal kung naa na ba ang kuan kanang bayad sa amoang uh, pagserbisyo sa service contracting. Mao gani na nga karon medyo naami uh, problema tungod sa kanang amortization sa mga unit.
Hmm. Hmm.
So karon nga man medyo napinding tong amoang amoang payable tungod kay ang among giasahan katong service contracting nga makatabang sa amoa.
Meron no? Ang tubag sa L T F R B Director nga si Retired Colonel Paterno Renato Padua, ana na sa D B M kon Department of Budget and Management ang proseso sa bayad.
Sa Phase four, yes, uh, that's uh, operator yon, pero nasa D B M kasi ang merong say niyan. Uh, so yung notice of cash allotment natin is uh, on the way na rin po. Wala pa rin, pero natapos na rin nila yung uh, ng T W G, yung mga guidelines regarding the Phase five.
In the heart of changing life, kini si Vert Jason, Brigada News.